Una ko sa ano.
So ayan guys, dito nga tayo sa iikutin natin tong mula rito sa Bariis hanggang Banwang Daan, uh, Matnog Sorsogon. So iikot tayo. Ayan, so kukuhaan lang natin to ng video mula rito hanggang doon. Ayan. So ang oras natin ngayon ay five P M So hindi naman tayo siguro aabutin ng uh, gabi dito sa daan kasi malapit lang naman. Ayan. At uh, sa mga taga rito sa may Bariis Matnog, ayan, ito yung way, ito yung daan. Kung taga rito kayo, ito, sana mapanood nyo to, yung inyong lugar, yung mga namimiss na niya, namimiss na yung lugar nila. Ayan. Ito nga pala yung palayan dito sa Bariis. Ayan. Tapos ito naman yung Lahong, Matnog Sorsogon. Ito naman yung school ng Lahong. Ayan o. Oh. Ayan. So bali paakyat to, kaya daan-daan tayo. Medyo lubak-lubak yung daan. Ayan. Ah, ito yung daan pa Naburakan. Ito pala yung daan pa Naburakan, one point three kilometers. Sementado na pala yon. After lang ng school ng Lahong. Yun yung daan. Tapos dito naman, oh. Marami na palang bahay dito sa part na to. Ayan. So, ngayon lang ulit ako nakadaan dito after, after one year lang naman. Kasi nung last year ay umuwi rin naman ako dito sa Matnog. At saka yung last na uwi ko ay nung July. Ayan.
Tapos ngayon naman, election, nandito ulit ako. So maybe by next uwi ko ay December na Christmas or New Year. Ganun lang, pauwi-uwi lang tayo kasi syempre, after, basta may holiday, pwede naman tayong umuwi, ay uuwi tayo. Ayan. So ito na yung daan, halos wala tayong kasalubong na ano, na mga sasakyan. Hindi talaga to daanan ng mga sasakyan. And mga dumadaan dito na sasakyan ay yung pupunta ng Santa Magdalena. Kasi guys, yung Santa Magdalena ay pwede naman dumaan yung mga taga Bulusan. Yung mga Santa Magdalena ay pwede naman dumaan sa Bulusan. Ayan, welcome to Santa Magdalena. Ayan. So ngayon, Santa Magdalena na tayo. Yun yung boundary ng Matnog tsaka Santa Magdalena kung dadaan tayo rito sa may cruising. Ayan yung tinatawag na cruising. So ito na yung Santa Magdalena. Sakop to ng Santa Magdalena. Ayan. So hanggang dito na lang muna, and next natin na video ay doon na tayo sa may pagpasok ng Delhamor Resort. Ayan. Ito na yung papasok dito sa may magandang resort dito sa Santa Magdalena. Ito ay sakop ng Santa Magdalena. Ito yung tinatawag na Delhamor Resort. So napakaganda nga naman ng Delhamor na to. So pagpasok mo pa lang ay makikita mo na yung kanilang mga cottage. Yung mga, ito, itong building na to. Malawak to. Ayan, yung may-ari ng Delhamor na to ay siya ring may-ari ng Delhamor ng Casiguran. Ayan, so ang ganda. Magkano kaya ang entrance fee din ni Hami? Ayan, oh. Tara Hami, pasukin natin yan.
May entrance pa doon.
Ha?
Pwede doon magtuloy.
Oo. Para mabayad kita sa entrance yan. May entrance hanggang nine P M So, papasukin natin tong Delhamor Resort. Titingnan natin sa loob. And, syempre, mag-i-entrance din tayo. Hindi na kita kami matambay. Ay, daga. Sige, pasok kami. Oo, diretso. Sige, Milford.
May entrance na.
Oo, diretso lang.
Entrance.
Ayan. Sit. Magkano yung, may mga ano ba? Nag,
Ah, Po rito naliligo, yun po yung may entrance.
Oh.
Pero yung kakain lang po, wala po entrance. Pero may minimum po yun na two hundred fifty per head.
Na buffet ba ito?
Minimum po. Ah, hindi po ma'am. Per order po ma'am.
Ah, order, order. Pwede bang mag-picture vlog? Hindi pwede. Mag, ano, may bayad talaga entrance. Magkano?
Ah, wala man pong bayad entrance dito ma'am. Entrance lang po rito yung magliligo, yung mag-swimming.
Oh.
Pero yung kakain po rito, yun po yung, yung ano niya,
Except yung two fifty?
yun na po yun. Ah, two fifty per head po yung minimum na order niyo.
Ah, ganun. Pwedeng take out kasi kakakain lang namin eh.
Pwede naman po.
Ah,
Basta two hundred fifty per head po yung order niyo.
oh, sige. Saan ang parking?
Doon po yung parking niyo.
Ah, saan? Sa labas? Ah, sige, kami.
Sige po. Nag-passport na binigay mo.
Yeah. Parking mo muna doon.
Ma'am, may bawal lang po dito kasi doon po sa kabilang pool, ma'am, is private na po yun sa check-in.
Ah. Ano yung bawal? Ah, may pool pa doon.
Opo, for check-in guests. Pwede kayo mag-picture doon dito po, ma'am.
Ah, saan? Hanggang saan lang?
Bawal po tayo pumasok sa loob doon.
Oh, saan doon?
Pero pwede kayo dumaan dyan sa shoreline para mapicturean niyo yung mga rooms.
Ah, okay.
Po.
Sige.
Pero bawal na tayo pumasok dito sa mga green grass. Dito totally, buhangin lang tayo.
Buhangin lang. Basta wag doon.
Opo. Dito sa taas, pwede rin po kayo dyan. Dito.
Ah, saan yung restaurant?
Ito po sa ilalim. So,
Ah, ito. Isan yung restaurant nakikita ko na nasa taas?
ah, yun po yun ma'am. Function hall na po yun.
Ah, yun. Ah, okay dito. Ah, sige, ma-take out na lang ako mamaya. Okay?
Ayun po, Juan.
Ah, sige. So, ayan naman, no. Pwede naman dito mag picture-picture.
Ma'am, okay po for the
Yun nga lang talaga ay magbibili tayo ng pagkain, syempre. So, ang halaga noon ay two hundred fifty pesos. Ah, syempre, sa two hundred fifty pesos per head, tapos may pagkain ka na. Yun naman ay free entrance. May entrance lang daw naman ay kung maliligo ka dyan sa swimming pool. And hinarangan?
Po?
Dati hindi, walang harang yan eh.
Ay, opo ma'am. Kasi pag kinakain na po ito ng tubig yung
Mga white, white sand.
saka yung inaabot na rito.
Ah, kasi nung pumunta ako, wala yan.
Opo ma'am, last year?
Oo, doon ako dumaan eh. <laughs> Oo.
Last year po wala yan.
Ah,
January, by January na yata, February.
oo nga, ngayon nga ako pag-uwi ko. Umuwi ako nung July, wala pa yan eh.
Saka yung ano lang po dyan, pag maliligo na kayo, yun po yung per head na three hundred fifty.
Ah, sige.
So, Two, two po, yan. Fourteen packs.
two eight.
One combo, six packs.
Ah, pero pag halimbawa di ka naman kumuha ng ano, maliligo ka lang, pwede naman.
Ah, makakasagot po nun sa front desk lang po.
Hindi?
Kasi pwede niyo po sila kausapin ba?
Ah, sige. Oo.
Mga bata, depende po.
Oo.
Depende po sa ano.
Ah, sa kanila. Ayun. Oo nga, ang pangit na rin naman ng dagat dun dahil nga sa alon. No, malakas na alon.
Ngayon lang yan pag amihan, ma'am. Pero pag hindi amihan, maganda yung dagat.
Order muna tayo ng pagkain na halaga two fifty per head. Ganon. So, yung kanilang menu ay ito. Kain dito. <coughs> Ito nga pala yung kanilang mga menu kung kakain ka. Hanap tayo ng masarap na pagkain. Para lang din naman nasa Manila ka. Ayan. Kung anong meron sa Manila, pwede kayong pumunta rito at parehas na parehas lang din naman ang kanilang pagkain. Ay, may pizza. Oh. Kami oh. Harin, ini ha? Ayun. Ayun, ngayon. Pa-dessert kita. Ito sa imo. Parang yung kanilang ano, ay mura lang. Yung shake niya ay one hundred eighty. Chocolate shake. Tapos dito naman sa coffee nila ay nagkakahalaga ng one hundred ninety. Ayan. Tapos yung hot coffee nila, espresso. So, ayan. Ito kami oh. Pizza.
Pwede man.
Ha?
Ah.
Para matry natin eh. May french fries din, may nacho. May turon. Ayun na sa ano turon. Snack nila ay may pasta, tapos may ano. Ngayon lang din ako guys nakapasok dito sa Delhamor kahit taga rito tayo sa Matnog. At malapit lang yan dito ay ngayon lang din talaga ako nakapunta rito. At ngayon lang din talaga nagkaroon tayo ng time. Medyo mahabang oras natin ngayon. Uh, dahil sa free naman tayo ay ayun, nakarating tayo dito sa Delhamor. Ayan. So dahil Halloween ngayon, meron silang mga decoration na pang Halloween. Ayan. Ayan ah.
At ayan, ito na rin yung aking order. Tama na. So, ayan guys, nandito tayo ngayon sa Delhamor Resort dito sa Santa Magdalena, Sorsogon. So ayan, ito nga pala yung kanilang entrance. Yan, yan yung entrance nila kung papasok ka dito sa resort na to. Tapos, pagpasok mo naman ay swimming pool agad. Tapos, makikita mo na yung dagat. Ayan. Kaya lang, yung kanilang dagat ay maganda noon. Tapos ngayon, tara, tingnan natin yung kanilang dagat. Lawak. Tapos, nilagyan lang nila ng seawall. White sand. White sand. Tapos yung katabing dag, ano, katabing resort, yata. Ayan. Malalim na. Luma-, lumalim yung tubig. Dati kasi guys, yung kanilang resort dito ay flat yan. Wala ito. Wala itong seawall na to. Ngayon, nilagyan nila ng seawall. Tapos, yung kagandahan ay meron sila doon parang, ayun o, kami. Ayun. Malayo na lang.
Dito yan sa taas, meron din mga chairs. At sa baba nito ay restaurant. Pwede naman kayo dito kumain sa taas kung kayo ay pupunta rito sa Delhamor. Ayan, so paba, pababa na tayo ng hagdan. Dito yung hagdan nila. Uh, picture-picture tayo doon sa may mga cottage. Tara, let's go! So madilim na ngayon. Yan yung kanilang restaurant. Malinis yung paligid. Tapos nandun naman yung cottage. And then kanilang swimming pool na pang public. Dahil except pa pala yung swimming pool na ay pang private lang sila nandun. And then ito yung beach front. Madilim na nga lang. Ayan.